Hmm. Ay, ah, patulugin mo si bebe. Paano matulog si bebe? Ha? Ganyan ba matulog? Ah, asan na? Nawala? Wala na. Wala na. <laughs> Asan si bebe? Ayan, nalaglag. Ah, ah patulugin mo na si bebe. Patulog. Shh. Paano matulog si bebe? Ha? Diyan? Diyan matutulog si bebe? Ah. <laughs> Hmm. Hmm, dali na, patulugin mo na si bebe. Bakit dyan sa ulo na? Ah, wala na. <laughs> Ah, asa na? Ah, matulugin na natin si bebe. Patulog. Dito. Na. Ano na? Hmm. Gising pa. Ayaw pa matulog ni bebe. Oo, ayaw pa. Anong gagawin ni bebe? Ha? Gising pa? Gising pa yan? Adoy, ayun, kinain na si bebe. Ano ba yan? Hmm. Ayan. Asa na? Wala na? <laughs> Nawala. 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 Hmm. Nawala? Ayan na. Ha? Ha? Hmm. Ay, ano ba yan? Hmm. Asa na? Ayun! Nahanap na. Ayun. Hmm.